Kung mapansin nyo yan, oh. Tignan mo. Malinis yan. Tubig. Galing sa tangke. Ito, oh. Ayan. Tignan nyo. Malinis yan. Tapos ito, tignan nyo. Tapos, tignan natin yung inigib ko. Ayan, kung may makita kayong ano dyan. Lawog. Nakita ba kayo? Wala, oh. Wala. Limpyo kaayo. Yung balay maglutaw-lutaw sa ilalom.
Isda, bulinaw.
Walay maglutaw-lutaw sa ilalom, oh.
Ang kilo na apoy.
Wala kang makikita, oh.
50 ang kilo, labas kaayo na apoy. Tilapia, tag 1 ang kilo.
Ayan, oh, linis, oh. Wala kang makikitang mga insekto. Wala. Masarap to eh. Tubig nito eh. Sa Tampilisan. Tampilisan yan, oh. Tubig na malinis. Yan. Walang chemical. Ito, the best.